Gusto niyo bang malaman kung meron na bang third party collection agency na napasara ng SEC at nakasuhan ba ng SEC at na-revoke ba <laughs> ng mga SEC na yan? So, masasabi ko lang mga kadyani, no, meron talagang mga third party collection na nasampahan ng kaso at natanggal nga yung mga kanilang mga operations. At hindi na basta natanggal, <laughs> no? Na-raid pa yun. So, yung pag-usapan natin muna yung collection agency. Okay? Alright, welcome back mga kadyani at magandang gabi sa inyo lahat. Maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang aking Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, sa kagaya sinabi ko kanina, kung meron bang third party collection na naipasara, na raid o nakasuhan ng SEC, meron po. Ito po, last year po ito, no? Para malinawan kayo kapag kayo ay nakakaranas ng third party collection na naniningil sa inyo at hinaharas kayo. Actually talagang kung tatanungin niyo sa akin kung may liabilities ba sila kapag ginawa nila yung mga maling paraan ng mga paniningil like the unfair debt collection practices. Yes, they are liable for that. Kasama sila doon sa mga OLA o mga lending company na bawal maningil, ay bawal mangharas o gumawa ng illegal o ng hindi nararapat para doon sa borrower, okay? Kumbaga, kung lumalabag sila sa karapatang pantao ng isang nangutang, kasama rin po yung mga third party collection. At kasama rin yung OLA o yung lending company na pwedeng sampahan ng kaso. Ito po siya. Pakita ko po sa inyo, ito yun. Narito I remember sa Pasig ito na raid. Ito po ang Realm Shifters Business Processing Outsourcing Services. A third party collecting agent for companies and online lending platforms online such as UPeso, Microdot, and Armorack. Sa susunod natin gagawa ng video, yung mga OLA na na-raid ha, para malaman nyo kung ano talaga yung mga na-raid. Kasi may napapanood ako sa ibang mga videos na sinasabi na-raid daw yung UPeso. Hindi. <laughs> Lilinawin natin yan. Alam niyo naman ako dito mga kadyani, hindi ako basta-basta naglalabas ng information na hindi ako nagre-research talaga. Ayoko yung mga magsasabi na araw-araw nagre-research pero hindi ko naman makita kung totoo ba yung <laughs> sinasabi o hindi. No, parang mga ganong klase ng mga OLA reviewer, no? Deceiving, giving misleading information para sa akin. Kaya ayoko kayo na ano, ayoko kayo naliligaw. Gusto ko nasa tamang landas <laughs> kayo kung ano yung mga tama at formal at yung Legit na impormasyon, okay? Ito nga, no? Noong May 2023, 8 managerial employees for Realm Shifters were arrested as a part of a joint operation between the Securities and Exchange Commission, Task Force on Online Lending Application, and the Philippine National Anti-Cybercrime. The operation was in response to complaints against several SEC-registered OLPs including Loan Moto, Lend Peso, WeLoan, at saka yung Apple Cash. So yung mga sinabi ko rito na mga OLA, so ba, karamihan dyan wala na sa Play Store. At pag-usapan din natin sa susunod na video. Dito muna tayo tumutok sa mga third party collection na pwede naman talagang maging liability doon sa mga harassments na ginagawa. Kasi kapag ang <clears throat> isang OLA o isang lending company ay naibigay na sa third party collection, hindi pwedeng sasabihin na hindi na sila liable doon sa harassments na gagawin ng isang third party collection. Kasama pa rin sila. Kasi, kumbaga sa ano, ay hindi ko masingil eh. Kung ako yung OLA ha, yung lending company, kakausapin ko yung isang third party collection, bebenta ko sa kanya. O di ngayon, <clears throat> magkakausap yan na sila ay maniningil. Tapos magkakabentahan ng utang doon. Sila na yung bahala na mag-collect sa atin o makapag-usap para doon sa balanse na naiwan natin doon sa lending company na yan o sa OLA na yan. Okay? Ganun po yun. And then, kapag lumalabag sila sa batas at hindi nila sinasabi kung anong lending company o anong OLA yung kanilang hinahawakan o pinaasa sa kanila yung karapatan, eh mali yun. Kasi kailangan bago sila maningil, alam dapat nung borrower na naibigay na sila sa ibang collection agency. Parang sa akin noon, nag-i-email muna sila sa akin na nasa third party collection na sila. Like si Ion, di ba? Doon yung utang ko, pero nag-i-email sila lagi na nasa ano na raw ako, Bernales, nasa AMG Collect. So pa ba? Parang yung huli, iba na rin yung nabasa ko doon eh. Nandun sa demand letter ko yung pangalan nung collection agency, hindi ko na maano, sa cabinet ko kasi, ipiprint ko yun. <laughs> So yun, no? Tandaan nyo, bago kayo singilin ng isang third party collection, dapat alam nyo. Yun ang tamang proseso na kayo ay nasa ibang collection agency na, nasa ibang collection department na kayo. Pero, tandaan nyo, hindi kayo doon magbabayad ng inyong utang. Doon pa rin kayo magbabayad sa referral ID o sa referral number na ibinigay sa inyo doon sa kontrata, doon sa online lending apps o kung saan man kayo nagkausap. Kasi ako meron akong sulat eh. Kaya kung ano yung binigay sa akin na number, doon pa rin ako magbabayad. Okay, intindihan nyo na. Intindihin nyo po yun. Mahalaga po yun. And then, kapag kayo hinaharas ng mga yan, pwede pa rin silang i-complain. Kasi nga, tulad niyan, saan under yung Realm Shifters Business Outsourcing Services? Ano ba yung mga hawak nila? UPeso, Microdot, tsaka yung Armorack. Yung Armorack, di ko na rin masyado napapansin ito. Pero, I will try to research na lang sa mga susunod. Pero hindi yan na-raid ha. Yung UPeso hindi rin na-raid. Ang na-raid po dyan, yung Microdot lang po. Tsaka yung isa, yung KPSL. Iba rin yun. Pero lahat yan sa ano, yung itong Realm Shifters po, sa Pasig po yan nag-oopisina. Pati yung APSL, okay? Yun yung mga na-raid last year. Isa-isahin natin yan sa susunod na video. <clears throat> And then, kaya nakasuhan din itong UPeso at saka yung Armorack, di ba? Kaya sabi sa inyo, may kaso yung mga yan last year. Sinampahan sila ng SEC. Dahil nga sa pagkukutsabahan ng <laughs> dalawang yan. Si UPeso, kunwari lang natatahimik ka, pinapasa kayo, pero under pa rin sila. Under pa rin nila yung collection agency na yan. Siyempre, kung ano yung galaw ng online lending, siyempre magiging galaw din ng ano yan, ng third party collection kung sakasakali na doon pinasa. Kasi kung legit naman yan, katulad yung nangyari sa akin, sa Ion, wala namang harassments. Kasi ano yun man yung Ion eh, wala naman issue about sa harassment yun nung time na nakahiram ako. Then, yung third party collection nila is ganun din. Nakikipag-settle naman na maayos sa kliyente nila, nakikipag-usap, pupunta ka lang sa bahay talaga. Pero etong Realm Shifters, wala na yan ha. Talagang may kaso yan. Kaya parang na-shutdown yata ito kung doon kakamali. Tsaka yung FCSL na lending. Tapos itong si UPeso, ito, pag tinitignan mo talaga yung ano niyan, yung status niya sa SEC, nakalagay doon sa status niya, permanent cease and desist order at revoke. Kaya para sa akin, siguro di lang nag-aabiso ang SEC. Tingin ko talaga revoke to eh. Pero nandun pa sila sa Play Store ha. Pero yung karamihan ngayon, yung ibang mga OLA na wala, no? Pansin nyo? Yung ibang mga OLA na na-raid din, na wala bigla. Isa lang yung nakikita ko, yung sa Peso. At susunod na video natin gagawin. Isa-isa natin lahat ng mga na-raid na OLA. Para alam nyo kung ano yung mga na-raid last year. Tapos mga tuluyan nang nawala sa Play Store, okay? Pero ito, tandaan nyo ha. Lagi nyo tatandaan, kapag kayo hinaras ng third party collection, same as online lending apps na rin po yan. Kung ano yung proseso na ginawa sa inyo, yun din ang proseso na gagawin ninyo. Kapag kayo hinaharas niya, pwede nyong ireklamo sa SEC, pwede nyo ireklamo sa PNP, pwede nyo ireklamo sa NBI. Ngayon kung hindi kayo agad-agad napapansin, dahil sa email kayo nagme-message at di kayo nagpa-file ng complaint sa personal, it's up to you kung gusto nyo i-personal puntahan dun sa <clears throat> opisina ng PNP o sa opisina ng NBI. At sa SEC naman, meron silang iMessage na kung saan medyo updated na yata yung ano. Ngayon, medyo hindi ko pa rin magets. <laughs> Parang nagloloko pa rin yung iMessage ng SEC pagka sinusubukan ko. Kasi Tinatry ko siya eh. Pero siguro baka may problema lang sa kanilang system. Ayun lang. Pero tandaan nyo, kapag kayo hinaras ng third party collection ha, liable pa rin yung mga OLA na may hawak o pinasahan ng inyong utang doon. Parehas silang makakasuhan o parehas silang pwedeng mawalan ng lisensya kapag ka nangharas sila at lumabag sa unfair debt collection practices. Okay? Sana nakatulong tong video ito sa inyo at hanggang sa muli, maglalambing lang po ako sa inyo. Paki-follow po ang aking mga social media account, Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At hanggang sa muli, saranghamnida po.